Paano nga ba mag-request ng refund dito sa TikTok Shop? Tara, alamin natin. So dahil nga user kayo ng TikTok Shop, syempre hindi maiiwasan na mag-refund kayo. Maraming reason para mag-refund kayo, kaya dito aalamin natin kung paano nga ba mag-request ng refund sa kanila. So unang-una ay pumunta kayo sa shop. Kapag na-click nyo yan is pupunta kayo sa orders ninyo. Tapos, i-click nyo yung all para makita nyo lahat. Tapos, pipindutin nyo yung request refund. Tapos, i-click natin kung ano yung issue dito sa item natin. So, dito marami tayong pagpipilian. Pwedeng package wasn't received, package received but some items missing, no longer needed, product doesn't match description, package or product is damaged, product is defective or doesn't work, wrong product was sent, at suspected counterfeit. Kunwari, ang atin dyan is missing items. Pagka-click nyo yan is isusunod nyo na yung continue. Tapos ang next naman is maglagay tayo ng photos or videos para may pruweba tayo. Lagay nyo dito yung picture ng waybill nyo. Tapos videos na nag-unboxing kayo. Tapos lastly is yung message. Mas maganda ilagay nyo dito yung description kung ano mismo yung na-receive ninyo. Tapos next naman is yung refund total na gusto nyo makuha. Make sure nyo lang na tama yung ilalagay nyong refund dito kasi baka ma-reject siya. Tapos yan, i-click nyo yung submit. Tandaan nyo na merong 2 days ang seller para i-review yung request ninyo. Kapag na-approve na agad ni seller request ninyo sa return at refund, ay makukuha nyo na rin agad dito, pero depende pa rin sa type of payment method na pipiliin nyo. Tandaan nyo rin na meron kayong 5 days after nyo ma-receive ang order ninyo para makapag-request ng refund. Siyempre, kahit saan naman tayo umorder na online shopping, ay hindi natin maiiwasan na may mga palpak talaga na seller, pero hindi ko nilalahat yon. Dapat alam natin yung mga ganitong klase ng pagre-refund para mas mapadali sa ating mga buyer na makuha yung pera natin. So, sana may natutunan kayo sa video na ito, kaya thank you for watching. Yun lang.